Pritis pa, oh. Bili na kayo.
Walang tinik to.
Wala po.
Ay, hindi maalat.
Ha?
Baka hindi maalat tong pritis nyo. Mamaya nyo, napakaalat.
Ma'am, ganito na lang. Magpaluto po muna kayo sa loob kahit isang balot. Bago ma'am, pag mamaalat, huwag niyo naman bayaran, bibigay ko sa inyo isang basket. <laughs>
Kaya sukti kuya, oh. Mag-shout out ka.
Shout out po.
Dalawin mo ito sa YouTube ko.
Ano pong ano niyo, ma'am?
Magkano?
REBECCA PADUA VLOG.
Papalo ko yan, ma'am.
Ay, wow, may YouTube si kuya. Mag-comment ka para balikan kita, pro-promote kita. <laughs>
Hindi ako ata.
Babaratin ka na niyan.
Limahin niyo na po at 300.
Para Pamahal yata ako.
Oh, maraming nagbibinta dito. May gulok din, oh.
Sa totoo lang po,
Oh, shout out, kuya.
Sige, sige.
Ang kapital po kasi nito, sa totoo lang,
Lima, 300. Lima.
Hindi siya maanghang. Ay, hindi siya maano. Ayan, ginulpi mo na. <laughs> Hindi ka na magsiswimming, kundi.
Danggit lang po.
<laughs> Pwede bang kumain pa isa? <laughs>
Hindi.
Hindi daw.
Hindi, lima ba to?
Pato, guys.
Si ma'am pala ang pinanser.
Oh, yan, patupat. Eh, siyempre eh. <laughs> Babae. Ayan. Patupat sa Ilocano yan, pero sa kanila makapuno daw.
Tawilis po yan. Sarap din po yung tawilis taal.
Yung ano na lang danggit.
Ah, bisugo, hindi nyo na i-try. Bisugo.
Bisugo daw.
Ito yan, ma'am. Nandito lang po yan sa Laiya. Pag po kayo bibili.
Danggits ba yung nakuha ko?
Hindi nga maalat. Ba't hindi maalat? Pinagluloko mo ata kami, kuya, ah.
Ma'am.
Kuya, danggits ba lahat to?
Opo, danggit po.
Pwede mo nga i-mix. Pwede, di ba?
Hindi, ayaw ko ng may tinik.
Walang tinik.
Walang tinik yan.
Kinain ko na lahat.
Parang chicharon lamang po yan. Bali ay 400 pala ito na.
Hindi, 300.
Wala kaming ano.
May nakapuno po. Lima po nito tapos
Pero nabayaran ko na yung 100.
Sige po.
<laughs> Bahala kayo. Mayroon dito video. <laughs> I-replay nyo na lang tong video ko kapag ano, pag may nagkamali sa inyong dalawa. <laughs>
Ma'am, ilan na rin ako. Para may naman.
Yung pangtaga ko sa kanya. <laughs> Pinagbibili niya ako ng pantaga, oh. Ang dami naming gulok sa bahay. Hindi nga namin alam paano.
Meron kami ganyan. Yung pinangano ko sa buko.
Oo nga.
Mga taga saan pa kayo, ma'am?
Pinangano ko sa buko.
Dito lang. Sa Batangas din.
Wala kang sticker dyan, ma'am?
Ay, wala. Wala akong dala eh. Wala sa plano tong pagpunta namin dito sa dagat eh. Sabi ko mag-vlog lang kami. Napunta kami dito.
Ma'am, ano nga po, ma'am, ano niyo?
REBECCA PADUA VLOG.
Ah, REBECCA PADUA.
I-ano mo ah, sabihin mo mag-comment ka para maano kita. May YouTube ka ba?
Kabendors po.
Ah, ano?
Kabendors. Sa kapat.